Isang retiradong general ang sinampahan ng reklamo ni PNP Chief Benjamin Acorda na nagdawit sa kanyang pangalan sa isang post tungkol sa pagbawi umano ng suporta kay Pangulong Bongbong Marcos. Giit ng liderato ng AFP at PNP, walang nilulutong destabilization laban sa Administrasyong Marcos. Nakatutok si Ian Cruz.
Walang kapatawaran, ganyan tinawag ni PNP Chief Benjamin Acorda ang aniyay ipinapakalat na maling impormasyon na binabawi umano ng AFP at PNP ang kanilang suporta kay Pangulong Bongbong Marcos.
It hurts me that there are people na gusto lang maging sikat yung kanilang vlog ay gagawa ng mga disinformation. No less than my face, the face of the Chief of Staff, posted and viral and saying the AFP and the PNP withdrawing support or asking resignation of the President, it's unforgivable. Hindi po tama yon.
Iniimbestigahan na raw ng PNP kung sino ang nagpakalat ng disinformation sa social media.
We don't tolerate these things. And the people are counting on us. Alam ng ating mga kababayan na tayo nagsasakripisyo buong buo. Sana man, konting respeto, kahit sa uniforme lang. Huwag namang i-post using this information just to create a viral blog.
Kanina, nagsampa ng reklamo si Acorda ng paglabag sa anti-cybercrime law laban sa isang retiradong general na nagdawit umano sa kanyang pangalan sa naturang post. Ang sandatahang lakas, tiniyak na nananatiling tapat sa konstitusyon ang mga sundalo. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, walang naririnig na bulong-bulungan ng AFP na may nilulutong destabilisasyon laban sa administrasyon.
Wala pong ganyan sa AFP. We can assure the public that we are solid, we are united, and we will continue. We will focus doon po sa ating mission. Huwag na muna kaming idamay-damay sa mga yan kasi it will not be good for our country, and I hope that this message will be spread para maintindihan po ng ating taong bayan.
Very good. Very good.
We are confident that the military, the active military personnel are professional and will follow the chain of command.
Yun.
Kahapon, nagsalita rin si dating Pangulong Rodrigo Duterte para itanggi ang alegasyon sa sinasabing vlog.
I'm comfortable with Marcos. Why should I replace him? And who am I to replace him at this time of my life?
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz nakatutok, 24 Oras.